Nang tatlumpung taong gulang na si Hesus, may propetang nagngangalang Juan na nangangaral ng salita ng Diyos sa iba't ibang lugar at nagbabautismo. Kanyang sinabi, "Pagsisihan ninyo at talikuran ang iyong mga kasalanan. At magpabautismo kayo sapagkat malapit na dumating ang kaharian ng Diyos." Nang si Juan ay nagbabautismo sa ilog Jordan, dumating ang pinuno ng relihiyon. Sinabi ni Juan sa kanila, "Sabi sa inyo na kayo'y makakatakas sa hatol ng Diyos. Ipakita ninyo sa inyong mga gawa na kayo'y nagsisisi." Nagtanong ang mga tao, "Anong gagawin namin?" Sumagot si Juan, "Ang may dalawang balabal, ibigay ang isa sa wala. Ang may maraming pagkain, ibigay sa nangangailangan." Nagtanong ang mga naniningil ng buwis, "Anong gagawin namin?" Sumagot si Juan, "Huwag kayong maningil ng sobra sa nararapat." Nagtanong ang mga sundalo, "Anong gagawin namin?" "Huwag niyong abusuhin ang inyong kapangyarihan sa pamamagitan ng pamimintang." Nagtanong ang mga tao, "Ikaw na ba ang pinangakong tagapagligtas?" Sinabi ni Juan, "Siyang dumating na kasunod ko ay mas makapangyarihan kaysa sa akin. Hindi man lamang ako karapat-dapat na magtanggal ng tali sa kanyang sandalyas." Dumating si Hesus sa ilog Jordan at lumapit kay Juan at kanyang sinabi, "Bautismuhan mo ako." Ngunit sumagot si Juan, "Ikaw po dapat ang magbautismo sa akin." Sinabi ni Hesus, "Sundin natin ang kalooban ng Diyos." Binautismuhan nga ni Juan si Hesus at pagkaahon ni Hesus sa tubig, nabuksan ang langit, bumaba ang Espiritu ng Diyos sa anyong kalapati at dumapo kay Hesus. Mayroon tinig na mula sa langit ang nagsabi, "Ito ang pinakamamahal kong anak na lubos kong kinasisiyahan."